Nakaadto na ba ang tanan sa Crocodile Park? O kung wala pa kakaadto, tara o ninyo. Sa mga wala pa kabalo, ang Crocodile Park wala na siya'y entrance fee. Kay free lang tanan, musulod, pwede mo magjogging, magwalking o magpicnic. Ang akong buot pasabot diri sa gawas sa Crocodile Park kay Crocodile Park po ang tawag ani. mao kini ang Soto Grande, isa ka Kundotel na naasulod sa Crocodile Park. Actually, ang Crocodile Park mismo, kay jud na siya ka-park na ay mga hayop na ay crocodile na ay mga birds. So, na ay entrance fee Ang akong buot pasabot na walay bayad kining sa gawa sa Crocodile Park. Pwede po dahil mo mag-swimming sa may Rancho Palos Verdes. Sports and Country Club sulod lang po ni sa compound sa Crocodile Park. Samtang nagawak mi sa kumbana, nakita na ko ang akong kaila na nagabenta og taho. Lami kay ni iyang taho guys, kay naani siya flavor na strawberry. O barato ra siya o limpyo po. Kinida ang akong amigo mo ni si Binatang Pulobi na ano siya FB page. Ifollow ninyo mga At langga. At tujun na ako dari o Crocodile Park. Makita na ko ni sila. O akong mga kaila, mga amigo na ako, ginalibretso ko nila. Monang maulaw ko pag mi may kalibroyan na po ko nila. Og taho, char! Ubay-ubay na pod na ang natukod ng mga establishment dali sulod sa Crocodile Park, na ay restaurant, na ay coffee shop, o na ay hotel katong nakita nato kaganina, mauto ang Soto Grande o condo Kondotel. Every Saturday and Sunday, nagsadyod ang mga tao dari. Nagapiknik sila, pamilya, pamilya magbarkada, na ay nagapractice. Mas sa unsa lang guys, ang nilang ginahimu dari. Kaya wala mangguy bayad. Free lang dyan sila dari. Musulod sa compound sa Crocodile Park. Ong daghan dyan po dari, nagaprenup. Kaya wala bayad sa uban. Tag 3 bayad kung magpaprenup. Pero dari sa Crocodile Park, free lang dyan siya guys bawal di ay magtinda diri sa sulod sa crocodile park o bawal po maglabay bisan asa sa imong mga basura Butan jud kaayo ang tagiyaan ng crocodile park kay eh. kung ako panino nagpa entrance na ko kahit tag 20 pesos maayo dili mi parihag mindset sa tag-iya guys kay swerte kaayo ang mga taga davao nga naay crocodile park nga pwede nila malaagan masuruyan mapiknikan, majagingan, o ma-walking. Free lang siya, guys. Basta di lang tamang mag-ugaw-ugaw. Usahay po na in mga big event diri sa Dabao na diri ginabuhat sa Crocodile Park kay dako mangod ang area. Nindot jud ka magjaging, mag magwalking or mag-exercise diri sa Crocodile Park kay misang init dili jud did nimo mafeel kay tungod dagko kaayo ang acacia tree nga nakapalibot diri sa Crocodile Park. Pag human og walking or jogging ninyo, pwede mo mgaon sa Soto Grande, pwede pong mo mga sa mga coffee shop, nga anaa sa sulod sa Crocodile Park. ug ang Crocodile Park mismo na sila'y sariling restaurant ug pinakasikat nila mga langga ang ilahang lechon na crocodile. Sa mga gusto mag-jog o mag, og mag laaga na ninyo dari sa Crocodile Park. Dagan salamat mga langga. Bye!